Ayan. Ayan po mga kadilag, at okay na din po itong sinigang na may hipon at saka po isda. At luto na po ang ating agahan ngayon mga kadilag. So yan, kakain na. Oh, sarap na ito, ah, sinigang. Tapos po ay pinirito. Tsaka po ito po yung burong mustasa. Yay! Kakain na po mga kadilag. Hello po mga kadilag, maulang umaga po. So for today's vlog po mga kadilag, ay magluluto po ako ng breakfast. Luluto po ako ng almusal. At ang akin pong lulutuin ay yung mga isda na galing po sa fish pond nila Ate Nels at saka po Kuya Bossing. Yun po yung mga uh, nasirok po namin at nahuli po namin ni Kagwapo lang. Yan mga kadilag, ito na po yung mga isda na lulutuin ko po ngayong almusal. So ito po yung tilapia mga kadilag. Tapos ito po ay yung halo-halo po. May hipon na tatlong piraso. Tapos ay may ganito po. Ito po ay isisigang mga kadilag. Tapos ito naman po ay ipiprito. Ayan mga kadilag, kahit yung tilapia ay nailagay na sa ref ay fresh pa din. Oh. Kahapon lang naman po ito mga kadilag. Ayan, tapos ay ito ay aking isisigang. Yun, oh. Binigay na ni Ate Del sa amin yung isang pirasong ganito. Nakalimutan ko ng tawag. Ayan. Yan po ang ating lulutuin ngayong agahan. At maya-maya si Kagwapo lang ay pupunta po dito at dito po siya mag-aalmusal. Bali, ito po yung aming mga nahuli palang tilapia. Tapos binigay na po sa akin ni Kagwapo lang. At yung pong kaparte po niya doon sa mga nakuha namin ay bangus po ang pinili po niya. Ay akin naman po ito at tilapia. At ako po ay magluluto na. So ito muna ang aking unang lulutuin. Ipiprito ko po muna. Lagay na po ako ng mantika dito po sa kawali. Nilagyan ko mga kadilag ng breading mix. Yun pong tilapia para crispy. Babalik rin ko na mga kadilag. Ayan.
Ayan mga kadilag, at aahonin ko na po ito pong isda dahil luto na. Ang next naman ay magluluto ng sinigang. Ayan po, at ito na po yung ating piniritong mga tilapia. Tapos mga kadilag ay tamang-tama ang pinirito dahil itong ating burong mustasa ay pwede na. Ayan. Tamang-tamang kapares po na ito ng pritong tilapia. Sinigang na lang po ang kulang. Ayan po mga kadilag, at okay na din po itong sinigang na may hipon at saka po isda. Yan mga kadilag, at medyo malakas pa din po ang ulan pero mukhang titila naman na. At si Kagwapo lang ay dito sa nakakain na hindi pa makapunta at yan nga po, umuulan pa. Kaya si pagtitira ko na lang kung may kakain na. At luto na po ang ating agahan ngayon mga kadilag. So yan, kakain na. Oh, sarap na ito, ah, sinigang. Tapos po ay pinirito. Tsaka po ito po yung burong mustasa. Tsaka kanin. No? Kakain na guys! Ayan po mga kadilag, at kami po ay kakain na. O, kuhaan na. Thank you Lord sa amin pong pagkain. O, kanin. Hmm, sarap ng ulam. Sinigang, tapos ay ito ay pinirito. Tsaka may buro pa pong mustasa mga kadilag. Sino nga yung kalahating bandihan? <laughs> Hindi, muntik nang maganda kanya ngayong pinggan. Yan, ang kay mama. Mama, tawag sa isdang yan. Kitang. Ano?
Meron.
Ayun.
Polka dots.
Polka dots. Yay! Kakain na po, mga kadilag.
Hindi ka nandito tayo. Ano nga ito?
Oo. Oh, inaalaga nila.
Kitang? Hindi, ibang kitang.
Ki ay, kitang. Kitang nga yata, bibi.
Hindi, ibang kitang. Makatang dapat kay Tito.
Hindi, may kitang din doon. Nakalimutan ko lang anong tawag diyan. Woo, sarap ng ulam. Kain po tayo mga kadilag. Oh, sarap. Oh, <laughs> parang,
Parang naunahan.
parang naunahan ako ng hipon. Sino kayo napapaangat? Si Bibi pala hindi makahipon.
Wag na si Dong, ah. Si Doy, ano,
Allergy. Feeling allergy yan.
allergic naman sa hipon.
Ano yan? Sausawan dong?
Sawsawan ko.
Wow.
Sarap. Ako po yung magkakamay mga kadilag. Yummers. Kain po tayo. Kagwapo lang ay dito sana kakain ay. Wala pa. Ay papagtira ko na lang. Ang sarap, mama. Ang buro.
Para masampang.
Nakuha. Tabang. Masarap. Aba, masarap pala yung buro. First time ko makatikim.
Dati buro na yung sila ko nasisira na rin.
Mustasa. Hmm, parang dami. Masarap ko yun.
May labo sa kabila.
Mm, lasang ano ah.
No, timba.
<laughs> Di ba may pagkakama ako? Hindi.
Gumaling ka ta dyan. Hindi na magkasya.
Hindi na magkasya ang mga person. Hmm. Oo, kung si Papay naririto eh. Sarap yun na. Sarap na sarap sa ulam, honey. Paps. Hanggang noon ka na lang muna. <laughs> Masarap yung buro para siyang kimchi. Tikman mo. Tapos ay lumutong, mama, ano?
Pero kurang pa.
Sa asin. Dadagdagan ko pala. Pag ano. Uy! <laughs> Yung pusa.
Hindi ko mga kanin pa.
Napa-extra rice. Kanin pa, hindi. Mm, sarap. Kain po. Napadamak ang mga person. Ang sarap. Ano ano? May pinaglalagyan ka pa diyan.
Mm.
Napakalakas kakain ni Indong. Ayan po yung payat lang kayo. Napakalaki ng kakain. Siguro yung mga kalahating <laughs> kilo kayo Indong capacity ng kanin. Kalahating kilong bigas. Mm.
Hindi may polka dot. Hindi, malabon yata. Ah, hindi.
Kitang.
Hindi gitang.
Kitang nga, Luigi.
Ito ah.
Kitang nga.
Ito ah. Mana... Ano na nga?
Malabog.
Yun! Manabon. Nahuli dati sa...
Mga agat.
Hindi.
Ano? <laughs>
Bugaong.
Oo.
Iba ang bugaong. Ano kaya yun?
Di ba may paltak-paltak?
Kanya-kanya na po kaming guess, mga kadilag, kung anong isda.
Sabi nga po kay Pops.
Nakakalimutan ko, di ko ng mga tawag. Ay, wala si Pox lumawas. <laughs>
Wala ating expert.
Wala expert sa isda.
Parang ito nga, ay yun dati. Ay, pero parang medyo orange-orange siya.
Ay, wala kayo.
Anong tawag yan, mama?
Bugaong.
Ay, parang ang bugaong.
Anong bugaong? Hindi yan bugaong.
Ay! Bugaong, tanong sa papa yan.
Bugaong.
Pag napadali dito ni Kuya Emil, tapos ay mali-mali ang aking <laughs> sa hula. Ito alam ko, tilapia.
Bugaong nga yata, bugaong.
Mga agad. Akapin mo daw. In...
Mm, mm.
Oo nga, bugaong.
Oh.
May three lines.
Bugaong nga.
Mm. Ano? O babalik din ko ba? Oh.
Hindi yan bugaong.
Ay, awan. Ay,
Yung bugaong ay nakikita ko sa sumugay.
ay, may hindi ba naman?
May mga paltak.
Yun nga, yun.
Yan nga ay kulay dalawang paltak na yun.
Sarap, sarap.
Basta tayo isda.
Much, much, much later.
Ayan po, at si Kagwapo lang ay dumating na. Wow! Kaya na.
Oo. Wow! Anong niluto mo?
Mm, ta tanghali ka na. Ako'y nagluto ng ako'y nagluto ng almusal ay yung atang nahuli.
Anong niluto mo?
Yung piniritong, oo,
Wow, kahapon. Piniritong ano.
tilapia.
Wow.
Ayan, at pinaghain ko na po si Kagwapo lang ng kanyang pagkain at ininit ko din po yung sabaw.
Mm.
Kain na.
Ngayon.
Kami po yung may lakad din na yun after.
Atin nga eh.
Pupunta kami kala Ate Chula.
Atin natikman yung sabaw.
Mm. Mm, nausok pa.
Hmm, sarap. Oo. Fresh from ano eh.
Ayan yung pakatan.
Iya. Mm, nalalasahan ko pa yung putik eh.
Lasa mo.
Char, joke lang.
<laughs> Oh, grabe ko no.
<laughs> Joke lang. Hmm.
Lasa mo pa rin yung freshness ng isda.
<laughs> Hindi na yung putik ha, joke lang yun.
Oo, katatabo.
Anong isda ito?
Langis-langis naman. Hindi ko nga alam.
Oo nga, mm,
May kami naghuhulaan kanina nila mamay. Ayun yung hipon tinira ko sa'yo.
Oo.
Hindi ka tayo tatatlong peraso.
Oo.
Pwede ba pritong tilapia?
Sarap.
Oo nga, mataba pa siya ito, langis-langis.
Mm.
Tsaka tilapia, mga kadilag.
Yeah.
May binuro ka rin, han eh.
Mm. Kunin mo na yung isa. Oo, ah.
Ay, yun natin, kinurutan mo na.
Hindi, si Indong may gawa na yan.
Masarap din ito ngayong binuro, ah. Hmm. Panalo.
Mm, kain ka lang.
Masarap lang yung pagkain pag naisip mo yung ating pagod kahapon.
Mm.
Kaya pala namin ng tatay.
Mm.
Nakita na yun na hanggang bayawang talaga yung ano, yung putik, han eh. Yun yung nakakapagod eh, para tayong nag-exercise doon, no?
Mm.
Nahiya. Pero talagang worth it. Lalo na pag ganito. Oo.
Sarap.
Thank you, Lord.
Welcome.